Mga friends, good evening po sa inyong lahat. Ngayon magtorta tayo ng talong. Ayan, pakuluan ko lang yan mga friend. Sarap sana iihaw kasi mabango pag iniihaw ang talong na itorta. Yan ang ating itlog, apat. Yan ang tuyo. Yan ang ating ulam sa hapunan. Gabi na po mga friend, mag alas nuwebe na ng gabi. Ngayon pa lang ako magluto ng ulam sa hapunan. Yan ang magic sarap, iodized salt, tsaka yung ating mantika. Ayan, samahan niyo ako sa pagluto mga friends. Salang na natin yung ating talong. Good evening, good evening po sa inyong lahat. Yan mga friends, salang na natin yung ating talong. Yan. Yan, takpan natin para mabilis siya. Yan, ang utang o ating ulam ngayon sa gabi, mag-alas nuwebe ng gabi. Tortang talong at saka daing na tuyo. Ano yan? Flying fish na daing. Lang siya mga friend. Kasi yung ihawan namin ay sira na. Kaya, steam na lang. Balatan natin yung talong. Kain ka nito, Dong.
Hindi.
Ay, anong iulam mo?
Wala.
Eh, ang ulam natin tuyo lang. Tuyo at saka ito. Prituhan na lang kita ng itlog. Gusto mo?
Mm.
Ayan mga friend, prituhan ko na lang siya ng itlog. Di ko haluan ng ano. Ito haluan ng talong. Ayaw pala niya. Video mo na?
Hmm.
Video mo na to? Hmm. Yan mga friend, yung ating talong. Tapos yan itlog. Itlog. Di tatlo lang ang ilagay kong itlog. Ayaw kumain ng dalawa kong binata mga friend. Ng talong na may itlog, lagyan natin ng konting asin. Hmm, magic sarap. Hmm, dito ingay. Para iprito natin yan. Teka lang, wala pa. Wala pa. Ayan. Sindihan muna natin. Yung alin?
Hugasan mo.
I, ano mo dong, itaas mo. Masyado ano. Yan mga friend, ulam ni Dodong, dalawang itlog. Kasi ayaw niya ng tortang talong na may itlog.
Ako si Bibi may talong mas.
Ikaw. Yan, lagyan natin ng konting asin. Yan. Mga friend, luto na ang ulam ni Dudong, dalawang itlog. Kasi ayaw niya ng tortang talong. Yan, patuloy natin ang mantika. Yan, ang ulam ni Dudong. Dalawang itlog. Yan.
Si Mike Defensor kalaban ni Joy May. Joy May.
Hmm.
Mike Defensor.
Yan ang talong. Talong. Ayan, sarap-sarap ang ulam today.
Dong, nila sa dong no.
Ha?
Lagi. Hindi sa bukas.
Ni. Ayan, sarap ang ating ulam.
Manalo ka lang.
Ayan ang ating tortang talong. Yan, ulam natin sa hapunan. Yan mga friend. Yummy, yummy ang tortang talong. Yan, kain po tayo ng tortang talong. Good evening, good evening po sa inyong lahat mga viewers ko. Maraming maraming salamat sa support niyo sa aking channel. I love you all. Thanks for watching. Malapit na maluto yung ating ulam. Kakain na tayo ng hapunan kasi gabi na po. Yan mga pre, naluto ng ating tortang talong. Yan, kumakain na nga yung bunso ko. Kumuha na siya ngayon. Yan yung ulo ng pusit. Yan, piprito. Pero itong Daing mga friend, di ko na iprito kasi masayang lang din kung hindi maubos. Kaya ito lang ang ulam namin. Tortang talong at saka daing na pusit. Yan, yummy, yummy. Mega mega shout out sa lahat-lahat ng viewers ko. Maraming maraming salamat sa support niyo sa aking channel. I love you all. Thanks for watching. Bye-bye.